Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat-ingat po tayo kahit saan po tayong bansa nagtatrabaho, mag-ingat po tayo palagi dahil higit sa lahat po, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Po ba? At ganoon din po ating mga mami, mga tita, mga daddy, mga kuya at mga, mga auntie at lolo at lola no, sa Pilipinas ay mag-ingat din po. Ngayong araw po ito guys ay kakaiba po. Uh, first time ko po itong gawa ng vid ng reaction video. Ito po isang, itong mga nag-comment na negatibo no, sa ating reaction. Dahil, dahil po sa atin, kung ang reaction naman natin guys ay laging nasa neutral tayo, wala tayong pinapanigan, kundi pinapaliwanag natin kung anong dapat uh, kailangan natin gawin bilang isang nandito tayo sa social media, di po ba? Dito, makikita nyo guys, nandyan sa gilid ko lang, ilagay natin sa gilid ko. Ito po isang nag-comment na sa tingin natin po ay nanay na ito or lola na ito, no? Na hindi po maganda. Ayan, habang po nandyan, basahin po natin ang kanya munang uh, komento para po alam po natin ang ating sasabihin sa inyo. Mas maganda na inalis ni Kalingap Rab si Reychelle dahil, dahil lagi walang time nang sumama sa Kalingap Angels. Pero makikita mo naman sa ibang vlog na gabi na gabi na siya umuwi. Lagi bagi nasa daan kasama mga lalaki kaya dami siya basher. Dikit na dikit kay Roel, tingin mo malandi si Reychelle. Dito guys, dito medyo tumaas ang kilay natin, no? Para sa akin, hindi po ito maganda, no? Ang pangalan mo Maribel at ito ay meron ka pang profile yan, no? Hindi ko talaga guys, uh, I'm sorry, hindi ko talaga inalis yung, hindi ko tinakpan ang profile mo, hindi ko tinakpan ang pangalan mo dyan para alam mo rin. Hindi po tama bilang isang nanay Na magsabi ka, mag-akusa ka sa isang bata na malandi. Di po ba? Unang-una, inalis siya ni Kalingap Rab. Kung naintindihan naman sana natin, hindi natin inigative yung pagkasabi ni Kalingap Rab na tatanggalin ko, tinang, tinanggal ko sa Kalingap Angel si Reychelle dahil naawa, dahil po naawa si Kalingap Rab kay Reychelle sa mga basher. Naawa po si Kalingap Rab dahil sa inyo, mga pambabas nyo kay Reychelle, no? Isa ka po doon sa mga, po ikaw doon isa sa mga rason na kung bakit naawa si Kalingap Rab. Bakit tinanggal ni Kalingap Rab si Reychelle sa Kalingap Angels? Dahil isa po kayo doon sa ganitong klase. Unang-una, sinabi mo dito, kaya tama lang na tinanggal ni Kalingap Rab si Reychelle sa Kalingap Angels dahil walang time po sumama sa uh, mga Kalingap Angels. Unang-una, pero nandun nga kamo, may time sumama sa mga ibang vlogger na puro lalaki. Ang tingin ko kay Reychelle ay malandi. So dito, tama po ba? Akusahan mo si Reychelle malandi. Dahil lang ba sa nakita mo siya, nakasama niya mga lalaki, hindi mo ba nakita si Glaiza nandoon, ang asawa ni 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 Kuya Alex Librada nandoon, ang asawa ni ni V J Skim nandoon? Paano mo nasabi na si Reychelle lang? Dahil yun ang time na yun ng gabi na yun ay nag-aaral si na Roel ng driving. Kaya sama tayo, no, bago tayo mag-akusa sa isang tao ng ganito, tawagin natin ganito, isipin po muna natin, may mga anak din tayo. Paano po ang anak natin ay pagsabihan ng ganyan? Ano kaya ang mararamdaman nyo? Ito sa akin, nandito tayo sa social media, yes, kahit ano pong um, content ang gawin mo dito sa social media, may basher na may basher talaga. Hindi po talaga maiiwasan yan. So dito, ang masabi ko, hindi niyo po dapat ito siya matawag na ganito. Dahil unang-una, kung ang pinagpo, eh, dito kasi pinagpoint niya gabi na. Kung gabi na yan, pinagpaalam po yan ng maayos. Hindi po yan dinadala ni Roel sa labas hanggat hindi pinapaalam sa kanyang magulang. No? Hindi pinaalam sa kanyang ama. At nang ang ama nga mismo ng bata ay may tiwala kay Roel. Tayo pa kaya, kayo pa kaya na mga nanonood lang? Kung ayaw niyo manood sa kanila, huwag kayong manood, huwag kayong mag-comment ng kung ano-ano. Dahil hindi po maganda, hindi po ito nakakatulong. Bata po, alam niyo po ba, bata minor de edad ang pinagsasabihan niyo ng ganyang words na malandi?
Tandaan niyo po, bata ang pinagsasabihan niyo. No? Hindi po tayo, kung nakita natin may nagkuko, alam mo ito parang hindi po maganda talaga. Para sa akin, hindi po talaga maganda ang ganitong klaseng pag-comment nyo. Meron pa dito kasunod. User, ikaw kung talagang, ito talagang as in basher, na may mga, bakit kailangan lang mag, um, mga ninja magamit. Hindi, hindi busy yan si Rochelle sa pag-aaral, kundi busy yan sa kalandian kay Roel. Talaga ba? Ang, ang ano, ano ito mga time, mga ito parang halata kayo eh. Halata kayo na um, may pinapanigan kayo. No? May pinapanigan kayong uh, love team. Halata kayo masyado. Halimbawa, nakita naman natin, nakita nyo sa mga videos, mula umpisa na nagkaroon ng teleserye si Kalingap Rab, ay alam natin may, may pagmamahal si Roel kay Rochelle. Yun nga lang ay hinihintay nga nila, no, ang tamang time na para mag officially na sila mag, mag-boyfriend, mag-girlfriend. Dahil ba sa sweetness nila, matawag nyo kagad sila na ganyan? Kayo po ba maasim kayo sa inyong mga boyfriend? Yun lang po yun. Siguro kayo sobrang asim kayo kaya nasabi nyo yan. Pero ang alam ko, nasabi nyo yan kasi may pinapanigan kayo. May mga uh, kinakampihan kayo mga love team nyo. Halimbawa, kung ang love team na kinakampihan nyo ay sabihan ng ganyan, sa klase din ng nakikita ng mga ng nakikita nila. Di po ba? Huwag po kayo, tigilan nyo na pong pagtawag niyan. Unang-una po bata po pinagsasabihan nyo. Kung dito patungkol naman natin doon sa games, dahil ito parang yung games ang pinagpunot duluan nyo na sinabihan ito ng isa na ganyan. Guys, nasaan ba kayo? Anong century ba kayo ngayon? twenty twenty-three na po. At lahat po maging open eyes na po kayo. Iyon ay isang games at yun ay hindi po kagustuhan ni Roel at ni Rochelle. Iyon ay isa po sa mga uh, agenda or nasa less program yun ng uh, Rochelle U S A na fans group na kung saan sila ang nag-conduct ng feeding program, no? Nakita naman natin, hindi tayo guys mga bulag. Nakita natin sa video na yun, sa feeding program na yun, na ang nag-conduct ng games na yun ay ang U S A, ang Rochelle U S A. No, sila ang nag nag-program na yun ng uh, challenge na yun, ng um, paper dance na yun. Hindi yun si Roel at si Rochelle ang may uh, pakana, kundi sila ay tanging Nakiisa lang. Nakiisa lang doon sa uh, kagustuhan ng sponsor na yon, na nag-sponsor sa feeding program. At saka yun ay isang games, nandun both, nandun ang magulang ni Rochelle, nandun ang pagkamag-anak ni Roel, nandun nga si Kuya Brooks, nandun si Daddy Donut, nandun si Tatay Raysan. Bakit nyo sabihan na ganon? Games lang po yun. Nakita nyo ba? Na gumagawa talaga ng kabalaghan doon para sabihan nyo ng ganyan? Umayos po kayo at saka ganon din po no sa ating mga ano mga kapwa reactors. Sana maintindihan natin na sinabi nga ni Kalingap Rab, tinanggal doon si Rochelle sa uh, tawag nito, sa um, Kalingap Angels. Dahil nga ayaw ni Kalingap Rab mabas si Rochelle, na awa si Kalingap Rab na mabas lalo si Rochelle dito dahil kahit ano lang ang comparison nandoon. So sana tayo din ay mag dandahan na lang po tayo sa ating mga reaction din. At ganon din po sa mga nagre-reaction po dito sa kay Rochelle at kay Roel. Huwag po tayo mag-reaction lamang tungkol lamang sa sweetness nila. No? Kung sana po ay magkaroon din kayo ng boses, ano bang pagtingin nyo, bakit nireaksyonan nyo yung uh, mga paper dance na yon? Diba? Ano ang reaction nyo doon sa paper dance? Paper dance na yon na, ni Roel at ni Rochelle ng, ng The Rock. Para sa akin, wala po yung uh, malisya dahil games lang po yun. Pero sana tayo din, tama po, narinig natin, no, may narinig tayo na isang um, kasamahan natin na reactor na nanawagan din, nasaan kayong mga nag, nag, nagko-content sa Rochelle, pagtanggol nyo si Rochelle. Di ba? Tama yung sinabi ni Bopel Vlog. Hindi po tayo para lang mag-reaction dito sa kay Rochelle at kay Roel para lang sa sweetness nila. Nandyan po kayo, nag-reaction kayo, ang laki ng mga kita nyo. Paglaban nyo po itong ay yung pinag-reaction niya, reactionan yung paper dance na kung para sa akin po ay wala pong malisya po yun. Tanging lamang po itong mga comparison, itong mga ibang mga may mga pinapanigan ng mga love team, yun ay binigyan ng malisya yun. Huwag po tayo magbigay ng malisya, guys. Unang-una, isipin natin, tandaan natin si Roel at si Rochelle. May mga pangarap sa buhay ito. Si Rochelle, pangarap niya talaga makatapos siya ng pag-aaral. Tayo po ba na nag, nag gano, nag ganito, nag, nagbasayo sa kanya ng ganyan? Perfect ba tayo? Ang mga anak ba natin nagkaroon ng pangarap? May nakita ba tayo? Baka mga anak niyo wala ngang pangarap, baka mga anak niyo may buntis na nga eh. Di po ba?
Kaya dahan-dahan po tayo sa mga pagbabas natin sa bata. Huwag po natin basta lang ibas. Dahil yung games na yun, si Roel napaka-professional na tao. Naintindihan yun, naintindihan yun dahil games lang po yun. Games po yun. Tandaan nyo, isang laro po yun. Hindi yun sinabi na kung ano-ano nang pinagtatawag nyo doon sa mga sa laro na yun, sa aksyon nila. Normal po na kumandong siya doon para lang hindi siya mahulog. Huwag po tayo masyadong negatibo, huwag mo tayong masyadong nega sa mga ganong bagay. Dahil hindi po natin nakita sa kamera na naghalikan silang dalawa. Yun po ang dapat niyong tindihin. Grabe, nakakaano kayo, nakaka, nakakaano kayo mga tao kayo mag, mag-comment. Sabihin niyo pa wala siyang time, hindi sa busy sa pag-aaral. Kayo po ba, naranasan niyo ang mag-aral? Kaya kayo nakapagsabi, nakapagsabi ng ganyan? Kayo po ba pag nag-aral kayo, twenty-four oras talaga nakanuknok ang ulo niyo sa pag-aaral? Kaya sana po, ipakatandaan po natin ang sinabi ni Kalingap Rab, tinanggal niya si Reychelle sa um, Kalingap Angels para matigil na ang pambas. Para mawala ang pambas. Pero bakit ganito? Lalo niyong binas. Tama na po. Tigil na po kayo sa pambas. Kagaya, balik natin dito ang sinabi ni Kalingap Rab. Mag-focus po tayo kung sino mga sinusuportahan natin ng mga uh, angels na kung gusto niyo tawagin. Sino sinusuportahan niyo pong mga mga um, love team. Focus po kayo doon. Doon na lang po kayo. Huwag kayong mag mambas na mambas sa isang tao. Dahil kawawa naman yan na binabas niyo ng binabas na wala sa lugar. Di ba? Tama lang po na tinanggal talaga ni Kalingap Rab para po matigil na kayo, pero hindi pa rin kayo natigil. Lalo po kayo na ano, lalo po kayong hinahabol nyo talaga sa pambabas yung isa. Hindi nyo nga nakita na naghalikan ba talaga sila dyan sa, sa, sa video? Yun po masabi natin kalandian. Para sa akin, kung makita nyo nagyakapan, nakita nyo nagdikitan ang katawan, it's normal po yun. twenty twenty-three na po. As hindi po tayo sa century na kung anong century ka. Hindi po tayo sa sixty centuries na nakatira pa. No? Ayun nga, nakita nyo nga. Ma- malaking bagay sa inyo ang ganong nakita nyo na sweetness nila. Samantala ngayon ano? dose anyos, ten anyos. Ano ba? Di ba nagli-lipstick na?
Kaya, so, excuse me po, ilagay po natin sa maayos ang ating pambabash, no? So, thank you so much guys. Hanggang dito lamang po tayo at tangi ko po, hiling ko po, ay suportahan po natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din po guys si Roel of Malalag. At dito nga ay si Reychelle po ang ating topiko. Sama po natin si Reychelle Morales Vlog. Suportahan po natin. At huwag po tayo guys mag-skip ng kanilang mga ads dahil po tayo po, hindi po natin pag-skip ng ads ay nakakatulong po tayo sa kanilang mga paglingap. Di po ba? At ganoon din po, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. Thank you so much and God bless everyone. Bye!